At heto na nga pala ang aking part 2 ng biyahe ko simula sa Amsterdam to St. Martin. At dahil open gate na nga po ang aming airplane or ang aking pagsasakyan, eh dali-dali na nga po akong tumayo at kinuha yung mga gamit ko para makasakay na po doon sa sasakyan ko na papuntang St. Martin. Medyo matagal din po ang hinintay natin na oras bago tayo makapasok dito sa mahiwagang gate ng sasakyan ko nga na papuntang St. Martin. At syempre bago tayo makasakay sa eroplano, eh check ulit nila ang ating ticket at ang ating passport papunta dun sa sasakyan nga na eroplano. <laughs> Doon pa lang po yun sa may boarding. At pagdating mo nga dito sa tapat ng eroplano, eh check na naman nila ang iyong passport at ticket at titiknan kung anong number ka at ituturo naman ng mga flight attendant kung saan ka sasakay. Kaya naman nang makita ko na yung sasakyan ko, eh sasakay na nga tayo. Uupo na pala. <laughs> At heto na nga po, ikukwento ko na po sa inyo istorya ng buhay ko bago ako napunta dito sa may British Virgin Island or kung paano ako napunta rito at kung ano ang mga pinagdaanan ko.
Ang
At heto na po, i-share ko na po sa inyo. Bago nga pala ako napunta dito sa British Virgin Island, ay nag-apply na nga po pala ako sa mga Europe tulad ng Croatia at nag-apply po ako sa mga agency. Natanggap naman po ako doon sa Croatia bilang sushi chef din po sa isang restaurant. At nung na-interview nga po ako ng employer doon, ay nakapasa naman po ako. At ang offer po sa akin ay 900 euros. Kaya lang ang sabi sa akin ng employer po doon, ang trabaho namin doon ay seasonal lang. Sabi na sa akin ng ganon, eh wala na, stop work na. E de pumayag naman po ako sa offer nila. Pero sabi ko nga, ala na po baka akong dagdag yon. Sabi ko nga doon sa employer. Sabi naman nila, so after ng kontrata ko nga daw, eh may increase naman daw po yon. Kaya naman pumayag na ako doon sa offer ng employer na nag-interview sa akin sa may Croatia. So nung natanggap na po ako doon, eh binalik ulit ako doon sa agency. Ayun na nga, ang sabi sa akin ng agency doon sa papuntang Croatia, eh magbabayad ako ng 2,500 dirhams po yun. So kayo na pong mag-compute kung magkano sa peso yun. Nasa 40,000 din yata mahigit. More or less po. Correct me if I wrong mga boss, madam. At yun na nga. At dahil sabi ko, payag na po ako dun sa may placement fee nyo. Kaya lang, ang gusto ko pong mangyari ay installment. Yun yung sinabi ko sa may agency na in-applyan ko. Kaya lang ayaw nilang pumayag na installment. Dahil nga daw na-scam na daw sila. Dahil nung meron silang na-hire po na mga ibang Pilipino, pagdating ng Croatia, eh lumipat ng ibang kumpanya. Kaya yung mga installment na nakuha nila na hindi pa bayad, eh sila ang nalugi dahil sila nga ang magpa-process ng mga papel. Kaya simula nun, sabi sa akin ng agency, hindi na sila kumukuha ng installment na bayad sa placement. Gusto nila eh buo talaga yung bayad. Kaya simula nun, sabi ko, ma'am, kung di po talaga kayo payag, eh atras ko na po yung application ko. Okay, no problem. Yun naman sabi sa akin ng agency na in-applyan ko. Kaya move on na ako doon. At dahil nga sa pagbablog ko, eh meron nakakita ng aking mga pinaggagawa. At meron nga rin pong nag-offer po sa akin na trabaho sa may UK naman. Ang sabi sa akin ng employer po na gustong kumuha sa akin sa UK, Ay kung gusto mo dito, dito ka na lang eka magtrabaho, sabi sa akin ng employer po doon sa UK. Eh, siyempre naman po, sino bang may ayaw, sabi ko naman. Kaya naman napapayag na ako. Kaya lang, ang gusto niyang mangyari, eh kumuha muna ako ng IELTS. Ang sabi ko nga po doon sa employer ko na kumukuha sa akin doon, ay hindi po ako kako magaling sa English. Baka po hindi ko maipasa yon, sabi ko ganun. Ang sabi naman sa akin ay wala kang problema doon or kahit anong passing grade mo, eh pwedeng pwede ka, basta kumuha ka lang ng IELTS, yun ang requirements dito, sabi sa akin. Di siyempre, sino bang may ayaw? Siyempre, pagkakataon ko na yon dahil nga madadala ko ang pamilya ko doon sa UK. Kaya naman dali-dali na akong kumuha ng IELTS at wala pong review-review yon. Kaya naman kumuha agad ako ng IELTS Review Center doon sa Dammam na ang presyo po nun ay 1,400 SR sa UKVI IELTS dahil yun nga po ang kailangan sa pagpunta ko sa may UK. Kaya lang, nung naibigay ko na yung aking resulta sa may UKVI IELTS, ang sabi sa akin ng kumukuha sa akin doon, sabi ko, "Madam, ito na po kako yung resulta ng aking UKVI IELTS." At pinakita ko nga sa kanya ang aking mga score. At nang makita niya nga ang resulta ng aking UKVI IELTS, eh sabi niya, "Ay sir," sabi niya ganun, "chef, ang score mo eh below 4. Kinakailangan ang passing grade mo ay 4 plus pataas bawat category." Kaya naman sinabi ko, akala ko po ba ma'am, madam, eh kahit hindi magaling sa English, eh pwedeng pwede po ako dyan basta may IELTS lang. Eh kaya lang sir, sabi sa akin ng employer na kumukuha sa akin doon, yun talaga isa sa mga requirements eh, kahit itanong nyo pa sa agency rito. Kaya naman nang ni-refer niya ako sa agency, ayun, yun talaga ang kailangan. Eh kailangan ko talaga maipasa lahat ng category ng UKVI IELTS, ang listening, reading, writing at speaking. Yung apat na category na yan ay kailangan nyo sir maipasa ng 4 plus pataas. Kasi lagi ang nagiging sabit ko po doon yung listening at reading. Yung dalawa po na yan, nasa 3 tsaka 3.5 lang ang aking nagiging score. Kaya naman kumuha ulit ako ng isa pang UKVI IELTS at panibagong bayad na naman po yun. At another 1,450 SR na naman po. Kaya yun, nag-take ako. May bagsak na naman, isa na naman at ang reading. Ay, apo. At hindi pa rin ako po sumuko doon. At kumuha na naman po ulit ako ng isa pang UKVI IELTS. Dahil ang sabi nga po sa akin ng employer doon, wala po akong gagastusin doon kung di ang UKVI IELTS lang na maipasa ko. At ang siya na po ang bahala sa aking pamasahe papuntang UK. Dahil nga po direct hire din po ako ay direct din po akong may employer na doon sa UK. Kaya naman kumuha ulit ako ng second time at third time. Doon po sa dalawang pagkakataon na yun, eh talaga po akong nagre-review na habang nagtatrabaho. Nanonood po ako sa YouTube kung paano ang gagawin, kung ano ang proseso, at kung paano ang maipasa lahat ng category. Basta lahat na ng diskarte, pinanood ko sa YouTube para lang maipasa ang UKVI IELTS. Kaya lang, pero talagang kasama ang palad, hindi talaga para sa akin yun. Dahil nga bagsak na naman ako sa pangalawa at pangatlong pagkakataon sa listening or reading. Isang category lang po doon ang sumasabit sa akin, puro 3.5. Kaya naman ako nang sumuko, hindi talaga para sa akin yun. At medyo malaki rin po ang aking nagastos doon, almost 100,000 kung i-convert sa peso. Kaya naman nanghihinayang ako para doon. Pero kinalimutan ko na po yun dahil nga hindi talaga para sa akin yun.
Kaya naman sa pagbablog ko at meron na namang nakapansin sa akin doon at isa nga nating follower na isang kaibigan na may malasakit para sa akin. Sabi niya, bakit hindi ka ika mag-try dito sa may Caribbean? Yung skill mo talagang pang dito at in demand, sabi ganun. At maraming nangangailangan na sushi chef dito sa Caribbean. Pagkakataon mo na yan, kabayan, bakit hindi mo try dito? Sabi niya, maraming restaurant at saka mga beach resorts nangangailangan ng sushi chef na katulad mo.
Kaya naman binigyan ako ni kabayan lahat ng restaurant dito sa Caribbean para pagpasan ko ng mga resume.
At isa na nga na binigay sa akin ni kabayan itong Hendo's Hideout. At madami nga po akong restaurant na in-applyan po dito. At yun lang po ang nag-response po sa akin sa email, ang Hendo's Hideout na pinagpasan ko ng aking resume. At ang nag-reply agad yung aking employer, sabi niya, pwede ka ba eka ma-schedule ng interview? At yun na nga, na-interview na ako ng may-ari na mag-asawa ng Hendo's Hideout. At doon naman, awa ng Diyos, kahit English Carabao tayo, naipasa ko ang interview. Bali matagal po talaga ang naging usapan namin, almost 1 hour. Dahil nga po lahat tinanong nila about sa skill ko at kung ano ang mga experience ko.
Kaya naman after ng ilang linggo nang naipasa ko yung interview, ayun, bigla na lang nag-send sa akin ng offer letter. At nang makita ko nga yung offer letter nila, talaga namang nag-approve ako at pumayag na sa kontrata na gusto nilang mangyari.
Hindi na po ako nagdalawang isip at sinabi ko nga po na okay na po yan at approve na at payag na po ako sa kontrata nyo na mangyari at sa offer na binigay nyo po sa akin.
At dahil nag-agree na nga po ako doon sa kontrata na binigay nila sa akin, yun, binigyan na nga nila ako ng mga requirements. At isa na nga po doon ang police clearance sa Saudi Arabia. Ay napakahirap po talagang kumuha ng police clearance sa Saudi Arabia. Siguro sa next vlog na lang po natin itatakil yan. NBI, police clearance sa Pilipinas, at saka NBI Apostotel.
At yan po ang mga naging requirements ko papunta dito sa Caribbean. The rest po okay na ang lahat. At dahil nga na-hire pa ako nun, March pa. Ngayon October lang ako napunta rito dahil nga po sa tagal ng pag-approve ng aking working visa papuntang Caribbean. Dahil yun naman ang sinabi sa akin ng employer ko dito na matagal talaga ang processing ng visa dito sa may British Virgin Island. So medyo nahaba na ang aking istorya papunta rito. So yung iba naman sa next vlog na lang po natin. Sana po'y na-inspire kayo sa aking munting kwento. Pakishare na lang po kung inyong nagustuhan at kung hindi naman po, okay lang. Pakipusuan na lang. Yun lang, salamat. Love you all. Mama, chup, chup. Alright.